Hello guys, musta na po kayong lahat? Samahan niyo po ako magbaba ng ating mga inakay itong January twenty twenty-four. Ilang kaya ang ma-harvest natin guys? Samahan niyo ako pagkatapos ng aking intro. Tara guys!
Clap. Yo.
Guys, bago tayo magsimula, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Guys, magbababa na tayo ng ating mga inakay. Ilang kaya ang ma-harvest natin itong January twenty twenty-four? Guys, ito yung split pail natin at post pail natin na eight clutch na. Bali, apat yung inakay nila. Wala pa rin visual. <laughs> Hehe, okay lang yun guys. Basta happy lang tayo sa ating mga ibon. Tuloy-tuloy lang ang ating pag-aalaga. Karoon man ng visual o wala, basta happy lang. Guys, ito na yung inakay ng back-to-back post pail natin. Parang tatlong blue at isang torba yan. At nilagyan na rin natin sila ng singsing guys para malaman natin kung kanino silang galing parents at kailan sila napisa. Yan ang purpose ng singsing ng ibon natin guys. Kung sakali rin makawala at may magbalik, di ba guys? At makita sa singsing ay, ah, ibon ni Omar twenty-six to ah. Di babalik sa atin yung ibon natin, di ba guys? Nice! Sunod natin kunin guys yung anak ng albino at white ball splitino natin guys. Bali, ang inakay nila tatlo eh. Ito na guys yung anak ng albino natin at white ball splitino. Tatlong white ball split ino to guys. Yung isa mukhang split leg ang paa guys. Nilagyan ko na rin sila ng singsing guys. At ilalagay na rin natin sila dito sa fly cage natin na ginawa natin na double cage guys. Sunod natin kunin na inakay itong back to back opa natin na par blue Ewing at green opa. At kinuha na rin natin yung nest box nila guys kasi masyadong madumi na eh. Nagamit na nila ito guys, mga three crats na. Kaya linisan na natin. Guys, ito na yung anak ng green opa natin at par blue Ewings opa natin. Nag-iisa lang yung anak nila na green opa ang I D yata nito guys. Susunod ko kunin natin guys ang anak ni Ninja.
Guys, ang bali anak ni Ninja, dalawa. Yung isa mukhang split leg din eh. Ayan yung violet yata yan guys. Yung isa parang blue eh. Ang I D pala ni Ninja, back to back O P A, post pale guys. Kukunin na rin natin sila guys para makapagpahinga na rin si Ninja sa pagpapakain sa mga inakay niya. Tapos guys, ang isusunod natin yung back to back white bull splitino natin. Ito yung nakapagpalabas ng albino guys. Bali ang I D ng magulang nila, sure split ino na guys. Sa loob ng nest box yung anak nila eh, nandito pala sa labas. Lumabas na guys. Yan, kukunin na rin natin yung mga inakay nila. Bali yung inakay nila dalawa guys. Isang albino at isang white bull post ino guys. Guys, kaya nasabi kong post ino yung anak nila kasi galing sila sa back to back white bull split ino. Kaya post ino lang muna yung inakay nila. Guys, ito na yung albino natin na anak ng white bull split ino natin. Nilagyan na rin natin siya ng singsing guys. Ang ganda ng mata, oh, pulang-pula. Mukhang snake eyes pa yata guys. Tingin ko mukhang hen guys. Nailalagay na natin siya dun sa flight gates din guys para sama-sama na sila lahat dun. Guys, ito na yung huling inani natin dun sa mga breeder natin. Ilalagay na natin sila dito sa double cage na ginawa natin flight gates guys. Yan guys, nailagay na natin sila sa fly cage na ginawa natin na double cage. Ilan ba lahat ang naani natin? Dun sa split post pail natin, apat. Doon naman sa albino natin, tatlo. Plus kay Ninja, dalawa. Plus sa back-to-back white bull splitino natin, dalawa. Bali eleven na. Plus dun sa back-to-back opa natin na par blue earring, isa. Bali dose na lahat. Ang dami na pala natin nababa guys. Hindi ba dyan kasama yun sa Albus one natin? Bali tatlo yun. Yung may visual na per follow. Guys, baka gusto nyo kumuha ng ibon, nag-out na rin tayo. Marami na rin tayong supply kids natin na matured. Ipapares nyo na lang. Mamimili na kayo dito kung anong gusto nyo guys. P M nyo lang po ako.
Guys, bali ito na yung mga pababa natin na January twenty twenty-four. Guys, bago tayo magtapos, nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe na! At paklik na rin po ng ating bell para update po kayo sa aking video. Ito po ulit si Omar twenty-six, nagpapasalamat sa inyo. God bless us all. Salamat guys. Keep safe sa inyong lahat.